Ayan, mga mga ka-YouTuber, tingnan nyo po. Ah, nandito po tayo ngayon sa parisan ni Diwata. Tingnan nyo, oh, napakarami po nakapila. So, it- ito pong mga tao na to ay aabutan kaya makakain po sila kasi sobrang dami po nila. Ayan, oh. So talaga po talaga kung parang pesta. Dinaig pa po yung pesta dito sa parisan po ni Diwata. Ayan. Ayan, tingnan nyo, ayan, inaano, inaano na po yung fried chicken niya. Ayan. Ayan, oh. Ang daming tao, sobra. Ayan. Ayan, nandito po nga tayo ngayon sa ano niya, sa place niya ni Diwata. Ayan, ang viral trending ng Pinas. Ayan, dito po tayo ngayon. Ayan. So twenty-four hours po itong nakabukas. Ayan, oh, tingnan nyo. Ah, ano, ah, mga ka-YouTuber, ayan, sobrang dami po. Oh. Tingnan nyo, nakakaano talaga sa, dahil sa dami ng tao. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Tapos, ito po yung lugar niya na pinapagawa. Ayan. Ayan, ayan, oh. Ang ganda ng lutuan nila. Ayan. Ayan, para po tayong nasa Jollibee. Ika nga, sabi nga niya. Ayan, nagpiprito sila ng Chicken Joy. Ayan, Chicken Joy. Ayan. Po tayo sa Pares. Ayan, po ngayon. Ayan, so twenty-four hours po itong nakabukas. Ayan, kung gusto niyo lang pong magpunta dito. Ayan. Ah, ayan, ah, taga iba-ibang lugar po sila, mga nakakarating dito. Ayan. Ayan, oh. Ayan.
Saan kayo? Pa, pa alis kayo?
Ayan. Ayan, nakita nyo, oh. Kita nyo, kaso wala si Diwata dito. Kasi nga gabi na. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, daming vlogger. Ayan, oh, sila kuya. Ayan.
Makikita ko lang ba yun?
Ayan. Nakikita nyo, mga ka-YouTuber. Ayan, sobrang dami ng tao. Hindi na, hindi po natin alam kung aabot pa to ng
Tutulong ba sana?
kung ilang umabot to ng twenty-four hours kasi sa dami ng tao. Ayan. Tingnan nyo. Ayan, oh. Sa saan, saan po kaya nanggaling tong mga tao, sa iba-ibang lugar o dito lang? Palagay ko bumabiyahe pa po ito para dumayo dito. Ayan. Ayan, oh, raining, oh, mga vlogger ng Pampanga. Ayan, kung gusto niyo pumunta dito, ayan, pumunta kayo dito. Ayan, mga Kapampangan. Ayan, ah, dito ang sikat sa Manila, ini sikat, sikat dito sa Manila. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh.
Ay, sobra pong dami ng tao, oh, parang piyesta. Ayan. Parang piyesta po. Ayan. Ayan, oh. Ay, ito, pinaayos na po yung mga lugar nila, oh. Ayan, meron na rin silang sariling makina. Ayan. Meron na rin silang sariling makina. Ayan, ang galing talaga. Ayan. Kaya ang buhay ng tao, ayan, ah, ang buhay ng tao po ay talagang mahiwaga. Tingnan nyo, ayan, bigla, bigla na lang na pagyaman ni pagyaman ni ano ni Diwata. Dati dating nakatira sa tulay na nagsikap, ayan. Ngayon, sigurado mga isang taon o dalawang taon, milyonaryo na to. Ayan. Sa dami ng taong kumakain, ngayon lang po, ngayon lang po nangyari to. Sa lahat po ng restaurant, dito lang po yung pinakamarami talaga na, hindi po pala restaurant, kainan. Dito lang po talaga ang maraming tao na kumakain. Ayan, marami na po kaming napunta na ibang restaurant, pero dito po talaga, blockbuster po talaga, sobrang dami ng tao. Ayan, oh, tingnan nyo. Ayan, oh, sino po makakano dyan, sobrang dami ng tao na yan, oh. Nasa servant po kaya lahat yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, nakapila sila. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Saka, ayan po, binibigyan po ng blessing si Diwata kasi marami siyang natutulungan na tao. Ayan, maraming nagkakaroon ng trabaho. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, ayan, oh, marami siyang natutulungan. Ayan, oh, di ba? Ayan. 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 Ayan nyo, oh. Sobrang dami po ng tao na nakapila. Ayan. Ah.